Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagkaloob sa atin ng iba't ibang biyaya at pagpapala nang walang takdang bilang at nananatiling tinatamasa ng bawat isa sa atin. Kaluwalhatian sa Allah subhanahu wa ta'ala na nagkaloob sa atin ng pandinig at paningin, pag-iisip, kalusugan, kayamanan, pamilya, at iba pang mga pagpapala na hindi natin kayang itakda. Tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. At kung inyong bibilangin ang mga pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo, kailanman hindi ninyo maitatakda ang bilang nito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga pagpapalang ito na tinatamasa ng bawat isa sa atin ay may hangganan at katapusan dahil maikli lang ang buhay natin sa mundong ito. At ang tanging pagpapala na siyang maghahatid sa atin ng kasiyahan, kapanatagan sa mundong ito hanggang sa kabilang buhay ay ang patnubayan tayo ng Allah sa kanyang piniling pananampalataya, ang pananampalatayang Islam, at maisakatuparan ang mga tungkulin natin at ang paglikha sa atin ng Allah, ang layunin ng paglikha sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ang pagsamba at pagkilala, pagsunod sa nag-isang tagapaglikha upang mata- makamtan natin ang tagumpay dito sa mundo at sa kabilang buhay. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kabilang sa mga pagpapala ng Allah ay ang kanyang patnubay, ang patnubay sa pagsagawa ng mga kabutihan, pagsamba, at magtaglay ng mabuting pag-uugali. Kaya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay palaging nananalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala, Wahdini li salihil a'mali wal af, wahdini li salihil a'mali wal akhlaq fa innahu la yahdi li salihiha illa ant. O Allah, Patnubayan mo ako sa pagsagawa ng mga kabutihan at magandang pag-uugali, dahil katotohanan, walang gumagabay, pumapatnubay maliban sa iyo. At sinabi ni Sheikhul Islam, wal abdu mudtarrun daiman ila ay yahdiyallahu as-siratal mustaqim. Ang alipin ay palaging nangangailangan ng gabay at patnubay, na siya ay patnubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa matuwid na landas. Dahil katotohanan, walang kaligtasan mula sa parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala at kailanman hindi natin makakamtan ang kasiyahan at kapanatagan maliban sa patnubay ng Allah, maliban na tayo ay gabayan ng dakilang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, فَمَنْ يُرِيدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ كَذَلِكَ يَجْعَلُ اللَّهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, sino man ang naisin ng Allah na gabayan, ay bubuksan niya ang kalooban nito sa Islam. At sino man ang naisin niya na maligaw, ay gagawin niya ang kalooban nito na sarado at masikip, na ang katulad niya ay ang isa na umaakyat pa itaas, na nagkakaroon ng paninikip sa kanyang paghinga. Kaya ang isang Muslim nararapat na siya ay palaging manalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala na maging matatag sa pananampalatayang Islam, na kanyang maisakatuparan ang lahat ng mga pinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahil ang pinakadakilang pagpapala ng Allah ay ang gabayan tayo sa kanyang matuwid na landas, ang pananampalatayang Islam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga pagpapalang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nangangailangan ng pasasalamat upang mapatatag at mapanatili. Tulad ng sinabi ng Allah sa kanyang banal na Quran, La in shakartum la azidannakum. At kung kayo ay marunong magpasalamat, kayo ay aking daragdagan ng aking biyaya. At kabilang sa pagpapasalamat sa biyayang ito, una ay ang pagtanga ng mahigpit o katatagan sa pagsunod sa mga tungkuling itinagubili ng pananampalatayang Islam at ang pagtitiis sa mga pagsubok, pasakit na dadanasin ng isang mananampalataya. Pangalawa, ang pagsusumikap sa pagpapakilala at pagpapalaganap ng pananampalatayang Islam Sa pamamagitan ng mahusay na karunungan at magandang pangangaral. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.